Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog. Okay, Happy New Year! Ayan, Happy New Year na kaagad. <laughs> So, kita nyo naman. Diyos ko, sobrang hagardo versosa na po kaagad natin. So, late na tong introduction na to guys. Nakapag-shoot na ako ng vlog bago itong intro ko. Kasi nga, ang daming tao sa Old Town. Makikita nyo sa video and ang daming ganap sa Old Town kanina. So, hindi na ako nagkaroon ng time para makapag-intro. So, ayan, bagong vlog na naman tayo. And for our today's episode, syempre, I'll be sharing with you ang New Year dito po sa Dubrovnik. So, this is my second New Year sa Croatia and sa Dubrovnik. So, very special sa atin to kasi nakapag-reunite na tayo together with our kababayan sa Old Town. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 5,000 subscribers. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga hindi nag-i-skip ng ads, sa lahat ng patuloy na nagsusubscribe, sa lahat ng mga support na inyo po binibigay sa akin. Lahat na. Maraming maraming salamat po. So, huwag natin patagalin pa. Let's start.
Pa to je pred domaćom ekipom. Ajde sad ovako, ekipa tu ispred pozornice, jedan veliki brisak sa ekipu na pilama koja nas gleda na video wallu, ne na pečenom. Ajmo ručice gore, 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 gore. Ne ima,
A onda, pazi sad, idemo jedan veliki brisak za ekipu na pločama koja nas gleda na video zidu ili ti kako olu.
Ruke u zrak, ajmo!
Ajmo!
E, čekaj sad, ok.
May event na doon, no?
Is there anybody here who does not understand Croatian? Raise your hands. Congratulations, we're gonna ignore you for 6 hours. But dance, eat, and it'll be okay.
Daming tao.
Welcome to Croatia. Welcome to this beautiful town.
So, simula pala ng, ang oras pala natin guys ay
This is Mila. I'm the guy from
And this is
alas 9 pala ng gabi.
Veliki Brod.
Frano, and the
Hvala.
So, sobrang daming tao.
music is universal language, so we are gonna have a good party tonight.
Lahat sila naka-block. So, yan nakikita nyo, yan yung sa pinaka main street.
Sigurno ćemo se dobro zabaviti. Pozdrav svima onima koji su već na 0,5 promila.
Okay? Mamaya makikita nyo yun, mamaya makikita nyo.
Upozoravamo da djelatnici policijske postaje će isto pjevat s vama, ali nemojte pretjerivati, molimo vas.
So, ang purpose ng vlog natin guys ay syempre, pakita sa inyo yung New Year dito sa Dubrovnik.
Stoga, na početku našeg druženja, ako je sve spremno za zagrijavanje, ja mislim da je Strado više nego spreman da krenemo odmah sa jednom dobrom legendarnom pjesmom.
At the same time, pupunta tayo sa mga bahay-bahay ng mga kabayan dito para makikain. Although may pagkain naman sa bahay, pero syempre, sulitin natin yung libre.
Može?
Ayan na, gusto putukan na.
Čekaj, jesmo rekli ko pjeva? To ćemo poslije.
So, I'll show you guys this muna.
Čuj, ja kad pjevam suze teku, ti kak hoćeš.
Para dito, to.
Frano neće pjevat večeras, ali pjevat će ovi oči mladići Su neke signorine koje ste viđeli, odnosno vidjeli za one koji nisu iz grada.
Sigurno. Hvala vam, meni te sve vaše posebne ove vrste izgovora su jako lijepe i stvaraju određene poteškoće nama u standardu, pogotovo kad se treba definirati.
E, to vama koji ste došli u Zagreb.
Je ičije na liđenje, ja bez problema, do Zvekovića i
Ang ganda talaga dito.
Vi što ste zvijezde velike.
pješke.
Ma imamo mi ovdje jednog divnog Zagrepčanina i cijelu jednu ekipu sa svih strana lijepe naše. Dakle, Ante
Grabe, bumalik na yung harang nila <laughs> guys. Kasi ang daming tao. So, let's go inside sa Old Town. For sure, ang daming tao kasi grabe, ang daming bagal. So, let's see. Kawawa talaga yung mga naka-duty ngayon. Kasi yung mga yan, Dubravka, naka-close yan eh. Pero inopen nila this event. Ay, dito tayo sa park. Punta muna tayo ng park bago tayo pumunta ng Old Town. Napakaganda dito. Ayan, 9 p.m. lang sila. Ladies and gentlemen, the Dubrovnik Park. Wow. Sobrang magical. Ang ganda. Happy New Year, guys! 2024 na dito. Ay, napakarami talagang tao. Kanya-kanya mga kasuotan yan. <laughs> We're now here guys sa loob ng Dubrovnik Old Town. Napakaganda. Ayan, sa mga nanonood ng mga segment ng unang hirit, ito na yon. So, ang ating agenda for tonight, gagala muna tayo, sisimba muna tayo, and then after nun, punta tayo sa mga accommodation ng mga Pinoy dito para makikain. Ayan, so, may party ngayon dito, and may mga Pinoy tayo may encounter for sure. So, kamusta natin sila yung New Year nila. Ang ganda! Sobra. So, ito yung pangalawang New Year ko dito, guys. Ito yung second New Year. And pagdating ng 12 midnight, yung estrado na yan, grabe, napakaganda. Sobrang ganda at hindi tinipid ang fireworks display. Ayan, tara, lakad-lakad tayo. Dami na agad tao. Kalahati na kaagad. Okay, ayan. Ating first stop sa bahay ni Ate Jen. For sure, kilala niyo siya. Ito yung bahay niya. Parang nakapatay yung ilaw. Papahinga.
Ate Jean! Happy New Year! Hi, si Ate Jen! Happy New Year! Tingin na bango. Diba? Para sa inyo yung handa ni Ate Jen. Pakita niya, dali. Happy New Year po! Si Ate Arceli!
Happy New Year po!
Ayan.
Kain po kayo dito. Happy New Year! Sana nakablak ka, day. Para kang vampires.
Ito sa ilang attire, mga ano, car.
Happy New Year!
Ayan.
Nakalive po tayo. Saan ba yan? Nakalive din yan. <laughs> O, kain na po.
Okay, nagluto dalawa?
Sige. Sige, kami nagluto niyan.
Ay, nagluto?
Kami dalawa.
Ang dami. Ang sarap naman.
Ayan po, ayan po mga bisita namin dito.
Dami beche! Happy New Year, guys! Thank you, Ate Jen, Ate Sally. Medyo noche. So, ayan, guys. Nabusog ako. Diyos ko. Ang dami namin kinain. Salamat kay Ate Jen, kay Ate Arceli. Yung mga taga-Posta, taga-Trinity. Ayan. Yung mga nakita ko niyo sa video, guys, ang mga trabaho ng mga yan, drivers, cleaners, mga cook, mga chefs, yan, mga trabaho nila. Hindi ko na sila syempre ma-interview kasi syempre kanya-kanya tayo mga trip-trip, di ba? Eh, hindi na ako uminom. <laughs> Baka sumakit na naman ang ulo ko. So, ang next bahay natin ay kila Ate Jessat naman. Diyos ko. Nakakahiya naman kasi, di ba? Huwag tanggihan ng grasya. Bagong taon ngayon. So, let's go sa ating next bahay. <laughs> Ay, maglakad! Yung tumatawa na yan.
Happy New Year!
Hello po!
Wow, kami ulit!
Happy ilang na?
Happy Happy lang
Happy ilang ano na ba? Million followers na tayo. Ah!
Ah! <laughs> Okay, mag-vlog tayo.
Eh, ba't ganyan eh?
Vlog talaga agad.
Happy New Year, Miss!
Teka lang.
Happy New Year po yan.
Hindi kami ready.
Kuya talaga!
Bilisan mo lang yan.
<laughs> Ayan. Kumain na kami kanina sila Ate ano din.
Sige na, halika kayo dito.
Siyempre, kakain sa atin. Tawa. Ayan, si Ate Nino.
Talaga in your ano, Magelia.
Lasing na kasi. Nakakatakot ito pag lasing yung isang tao dito.
Geng-geng daw muna, geng-geng.
Geng, geng, geng!
Yeah! <laughs>
Ang ina niyan. Kuya, geng geng! Geng, geng, geng!
Salamat po. Happy New Year, guys, ha?
Happy New Year!
Baka matapon kasi.
Lagyan mo sa magella para ano.
Ayusin mo kasi.
Ito, o, diba? Sa ating social club.
Wow, talaga pasadya. Kahit saan nakakarating ito, buti pa itong bag na to. Baka yan, naman.
Ano, ito. That's all for today, guys. Ayan, I hope na nag-enjoy kayo sa ating short vlog for today sa ating New Year, second New Year dito sa Dubrovnik. So again, thank you kila Ate Jen, kay Ate Arceli, kay Ate Josette, kay Ate Angie. Diyos ko, di ko nalilimutan ko na. <laughs> Eh, sa lahat po ng mga kabayan na na-meet natin ngayong gabi sa Old Town, maraming maraming salamat po sa pag-cheer. Ayan, maraming maraming salamat. And syempre, kahit nakikain kami, hindi naman kami papayag na wala kami munting handa dito sa aming accommodation. So, kumuha nga kami ng dahon ng laurel, diba? Sabi nga nila, papabuenas to. Tapos, maglagay ka ng pulang pera sa cellphone mo para daw pumasok agad ang swerte sa 2024. So, samahan niyo ako. Ilalagay natin ang ating laurel. Actually, simple lang naman ang handa namin kasi wala talaga kaming time, guys. And inabutan kami ng closing ng mga store ngayon since holiday. So, ito lang handa namin. Carbonara, tas prutas, tas mga drinks. Ito yung laurel na dala-dala. Yung kinuha namin kanina sa Old Town. Ay, nahulog siya. Ayan. Kasi sabi nila, pampabuenas daw. Alam niyo, it doesn't matter naman kung gaano karami ang handa nyo. Ang mahalaga na bilang Pinoy, nakahanap tayo ng way to celebrate New Year kahit malayo tayo sa ating mga pamilya sa Pilipinas. At the same time, we really feel the essence ba ng New Year, which is makapagsimula ulit tayo ng bago sa 2024. Ayan, diba? Hopefully. I hope talaga na Hindi man tayo everyday swerte, pero I hope na magkaroon tayo ng magandang 2024, magandang taon para sa ating mga career, sa ating mga, kung ano man gusto natin gawin sa 2024. Alam ko na hindi naman ganun kadali yung magiging outcome or yung magiging progress kahit pa anong taon yung dumating. Lahat talaga tayo ay dadaan sa mga hirap, sa lahat ng mga challenges, bago mo makuha yung dapat talagang para sa'yo. So again guys, payo ko lang, huwag kayong susuko. Laban lang ng laban. Ayan. And nakaka-homesick talaga kasi ibang-iba talaga. Tingnan nyo naman, di ba? Tingnan nyo, check nyo ulit. Wala talagang, wala, as in, napakalungkot po ng <laughs> New Year. Pero sa Old Town talaga, napakaingay. Pero dito sa accommodation ko, wala. Nakakalungkot talaga. So, ayun, life must go on. Tuloy-tuloy lang tayo. And ang mahalaga talaga, makakapag-celebrate ako ng New Year dito sa accommodation ko with my new job. And super thankful talaga ako kay Lord sa lahat ng mga blessings na natanggap ko at matatanggap ko pa. So yun lang guys, if you have any more questions or suggestions, comment nyo lang. Ayan, tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog sa 2024. And I hope na ma-reach natin ng 5,000 subscribers. So that's all for today guys. I will see you in my next vlog. Happy New Year!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di